Ayun, magandang umaga mga idol. First day ngayon ng implementation ng NCAP, yung non-apprehension policy. So ibig sabihin, camera lang ang ano sa inyo. Tawag nito. Pag nagkamali kayo or nag-violate kayo or may violation kayo, ano lang, camera lang, tapos padadalan kayo doon sa address ng plate number. Sino may-ari. Halimbawa, ayun, line na yan. So, kailangan yan, naka-ano ka lang. So, hindi ko lang alam kung huhulihin na rin ba yan sa, ano, sa camera. So, yan. Katulad dito. Pag may naka-stop siya, tapos didiretso pa rin kayo, automatic. Magpa-flash na lang yung ano, yung camera. Meron may camera dito. Hindi ko lang alam, hinahide yung camera dito. But definitely, ayun. Meron yan, may camera yan mga dudes. Ito yung Marcos Highway, papunta to ng Kokyo. Ayan, papuntang Marikina. Ito yung Antipolo. So yun, ingat lang sa mga motorista. Pero ang tanong ko mga lods, kung meron kayong alam, pwede kayong mag-comment down below. Katulad yan, may motorcycle lane. Kung ba pasingit-singit ka dyan at wala ka sa motorcycle lane, mahuhuli ka rin ba? Ayun, hindi natin alam. Pero si comment na lang, Lods, sasagutin natin. Ayan, so sana sumunod lang sa batas para trapiko, para wala tayong huli. Mabigat ang violation, medyo malalaki ang mga violation dito, kaya ano. Tulad yan. So, andito yung traffic light. Ito yung maganda kasi may number siya. So, approaching ka pa lang dito, pwede ka nang huminto. Pero yung mga dire-diretso na walang number, so, ayun. Ingat lang mga idol, lalo sa mga motor na madalas talaga nag ano, disregard traffic light sa iba. Pero ako naman, I don't know. Sometimes, hindi ko naman sinasabing perfect ako, pero hindi ko, sumusunod talaga ako batas trapiko. So yan, katulad dito, may line siya. I don't know kung pwede nang i-apprehend to. So, hindi ko lang alam. So yun. Ingat mga lods.